Leche flan mo, sir.
Hello po. Anong tinda niyo, ate?
Leche flan po.
Eto, ano to?
Leche flan din.
Ah, lahat yan leche flan.
Yes, sir.
Sino gumawa po niyan?
Mama ko po.
Mama niyo?
Ako po yung sa Greyhound.
Magkano dito?
thirteen pesos po.
Hindi kasi ako mahilig sa matamis eh. Pero pwede subukan.
Yes. Dito ka, sir, kakain?
Pwede ba?
Dito na lang po. Pwede. Okay na po.
Paano ba kinakain yan dito?
Sa Llanera.
May kutsara.
Meron po.
Pwede yung malamig.
Yes po, malamig. Sakto lang po.
Nag-school ka pa?
Yes po.
Estudyante ka pa? Ba't nagtitinda ka na?
Para po may pera. <laughs>
Sino ba nagpapaaral sa'yo?
Ano po, um, ngayon po, wala po akong tuition. Pero yung sa, ano po, sa daily needs ko, ako lang.
So yung mga baon mo, ikaw na lang sa pagtitinda nito?
Yes. Yes.
Talaga? Ba't yung mga, mga magulang mo? Nag, ano, nagtatrabaho pa yung magulang mo?
Ano po, nagtitinda din po si mama.
Nang leche flan din?
Yes po. Like, hindi po.
Sa ibang lugar?
Dito lang din.
Ah, dito lang. So yung anong oras ka nagtitinda rito?
Mga ano po, five P M to ten P M po.
five P M to ten P M?
Yes.
Anong oras ba ang pasok mo sa school?
Um, depende po. May schedule ako ng panghapon, may pang-umaga.
Pero araw-araw ka nagtitinda.
Tuesday tapos Thursday po, hindi na. Kasi hanggang eight P M po ang pasok.
So pag wala kang ano, pag vacant mo, nagtitinda ka.
Ah, nagtitinda. Sir, parang may kamukha ka.
Saan?
<laughs> Parang kamukha mo si, ano, Kalingap Dan.
Kalingap Dan? Ano yun? Artista ba yun?
<laughs> Hindi po. Vlogger po.
Ano yung itsura nun?
Yung kasamahan po nila Kuya Rab.
Hindi ako familiar. Ano ba itsura nun?
<laughs> Pogi po.
<laughs> Pogi.
Yes.
Hindi naman. Hindi ako familiar.
<laughs> Opo.
Kalingap. Sige, sa search ko. Saan ba yan? Sa YouTube? Mga vlogger?
Opo. Mga vlogger po. Feeling sir, kamukha mo sa feeling ko ikaw yan.
Kamukha ko? Search ko. Ano lang ako dito? Dayo lang ako.
Taga saan po?
Manila.
Manila.
Ikaw din, parang may kamukha ka.
<laughs> Sino po?
Ewan ko kung may mga nagsabi na sa'yo nun na ibang lalaki. Pero ano, first time ko lang to kasi ano, makita din sa'yo. Magiging future ko.
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang. Masarap ah.
Oh.
Hindi ako mahilig sa matamis pero ano, nagustuhan ko.
Pero feeling ko talaga, sir, ikaw yan.
Ano bang meron sa kanya ba't pinipilit mo ako yun?
<laughs> Kamukha mo kasi, sir.
May picture ka?
Meron po.
Patingin?
Sikat yan ah.
<laughs> Oo, sir, kamukhang kamukha mo.
Kamukha ko yan? Okay ah. Pogi naman pala. E di okay na kamukha ko pala.
<laughs> Ikaw to, sir.
<laughs> Tanggap ko. Tanggap ko kamukha ko yun.
Tanggap mo.
Pero hindi ako yan.
Grabe naman.
<laughs>
<laughs>
Sige na. Babayad na ako. Kahit nandito kinain, thirteen pesos lang din.
Yes. Ibabalik mo po, sir, yung lalagyan.
Ay, babalik ko. Pwede bang bumalik dito ulit?
Yes po. Kahit, sir, araw-araw ka po bumalik.
Okay lang. Ayan, keep the change na.
Ay, thank you po.
To, thank you ah. Sarap.
Thank you po.
Ano pangalan mo pala?
Medit po.
Medit.
Yes po.
Thank you sa leche plan. Babalik ako dito, okay lang? Ang sarap kasi ng leche plan mo.
Yes, sir.
Ito yung maalala ko pag bumalik ako dito sa Naga.
Opo.
Ikaw ang magpapaalala sa akin dito. Mainit dito sa lugar mo.
Sanay na po. Okay lang din.
Ba dito ako nakapwesto? Parang dito yung ano eh, sunset talaga eh. Yung bagsak ng, ah, so kahit mainit, okay lang.
Dito po yung maraming tao. Yes po.
Ay, wait lang ah.
Sige po.
Wait lang. Medit, palamig ka muna.
Thank you po. Thank you, sir.
Okay lang ba mag-antay dito? May naantay kasi ako, wala pa.
Yes po. Pwede ka po, sir, dito umupo or dito. Saan po?
Pwede dyan sa tabi mo?
Yes po. <laughs>
Okay lang?
Yes.
Wala naman magagalit kung tatabi ako sa'yo.
Wala.
Kaso mainit talaga dito eh.
Mainit talaga dito.
Hanggang na oras ka dito nagtitinda?
Mga hanggang ten po or nine. Depende po hanggat meron pa.
Saan ka kumakain dito? Saan ka nagdi-dinner?
Pag uwi ko na po.
So hanggang ten or nine P M ka dito, tsaka ka lang kakain pag uwi.
Yes.
Hindi ka nagugutom dito?
Sanay na po. <laughs>
Sarap pala ng ice cream, no? Pag may kasama din, ano, kumain ng ice cream. Oh, may dumi ka dito. Ito, may tissue ako.
I know the girl sees things
O, punas.
Ano po?
Sorry, sorry. <laughs> Tayo tayo. Kasi natutunaw na yung ice cream natin. Uy, Medit, pasensya na. Baka na-weirdo or nabigla ka sa pupunasan ko yung labi mo.
<laughs> Hindi po.
Okay lang.
Parang ano nga po eh. Parang alam ko naman na to.
Na ano?
<laughs> Alam ko po kung sino ka. thirteen po ate. Parang ano, alam ko na po to. Parang kilala po talaga kita, sir.
Hindi naman.
Sir, baka mamaya may camera dito.
Uy, wala ah. Kahit tignan mo pa dyan sa gilid-gilid, wala.
<laughs>
Solo lang talaga ako pumunta. Talaga nakita lang kita kaya bumili ako ng ano, leche flan. Kaya huwag ka na mag-isip na ano, ako yung vlogger na kilala mo. Hindi, Medith, ano, uh, ako talaga yon si Kalingap Dan.
Sabi na, sir.
Buti namumukhaan mo ako.
Opo. Napanood ko po yung ano mo, yung interview.
So napanood mo ako sa ano, sa mga vlogs.
Yes po. Kaya sabi ko, parang si Kalingap Dan talaga.
Ah, okay.
Ito imposibleng magkakamali ako.
So, kaya pinipilit mo na ako yon.
Yes po. <laughs> Ay, no.
Ay, nice to meet you. Totoo nga pala sabi nila, tsaka sa mga comment section na maganda ka pala.
Ay.
Sa personal, okay. Mas, mas maganda ka sa personal.
Hi po.
Hi po. Ito pala, si David. Kuya David! Pakilala kita.
Hi.
Totoo pala, Medith, no? Sabi ng mga viewers na sa mga comments. Tsaka sila, maganda ka sa personal. Mas maganda ka sa personal kaysa sa, sa video.
Thank you po.
<laughs> Habang wala pa akong, wala pa inaantay ko, tulungan na kita magtinda.
Mas mabuti, sir.
Tara po, baka mas, mara, mas tumaas ang benta mo. Bili na po kayo dito ng ano, leche flan kay Leche Flan Girl. <laughs> Tay, try nyo to. Sir, gusto nyo ng leche flan? <laughs> Hindi sumakay. Uy, Medith, pasensya ka na na tumambay na ako dito. Okay lang ba?
Okay lang, sir.
Baka wala masyadong bumili lalo niyan.
Feeling ko nga po mas maraming bibili eh.
Baka isipin mo feeling close ako sa'yo.
Hindi naman po.
Hindi naman. Okay lang.
Okay lang po.
So, dito na ako muna. Buti pala dito ako dumaan na nakahanap ako ng bagong ano, kilala. Marami ba sa'yo dito na ano, mga nakikipagkilala pag may mga bumibili?
Meron naman po.
Meron naman.
Opo.
Mga friendly naman.
Opo, mga friendly po, mga.
Buti mabait ka naman na in-entertain mo yung mga katulad ko na ano, mga hindi mo naman kilala.
Opo. Mas ano po talaga, dapat talaga ini-entertain yung mga ano, customer para balik-balikan, sir.
Mga, tama. So kaya, kaya nga, parang babalik-balik nga.
Tingnan mo, sir, bukas babalik ka ulit. <laughs>
Kahit di pa ako umalis, parang gusto ko na agad bumalik.
Oo, babalik ka na agad. <laughs>
<laughs>